Ito po guys, gagawa po tayo ng kutsinta. So una po yung tubig na 3 cups, tapos yung 1 cup na sugar. Haluin muna natin ito ng husto. Tapos po nito ay sasalain muna natin siya para mahiwalay natin yung mga dumi ng asukal. Ito. Sala na natin yung mixture na may asukal. Tapos po, susunod na natin dito ay ang flour all purpose. Tapos ang cassava tart. Tapos i-mix natin siya ulit. Yun. Hanggang sa halo siya ng husto. Tapos nito ay lalagyan naman siya natin siya ng 1 tablespoon ng lihiya. Yun. Para maging chewy ang Ngayon, haluin po natin kasi mag sisink yung cassava tart dyan sa ilalim. Kailangan mix natin ang mix. Ayan. Tapos, lagyan natin siya ng konting kulay. Yan, pag medyo kulang, dagdagan natin. Pwede kang gumamit ng powderized na pangkulay, powder, yung liquid, o kaya yung atswete. Tapos i-mix lang natin ng i-mix. Tapos ito ay ililipat natin siya sa molder. Pero tuloy-tuloy lang yung pag-mix natin para hindi lumubog yung cornstarch. So yan po guys, hintayin natin ito kumulo na tubig, saka natin siya ito lalagyan ng mixture. Yan. Kasi dapat yung mixture niya eh hindi bababa yung cassava tart. So hintayin lang natin kumulo yung tubig, saka natin siya lalagyan ng mixture itong molder na ito. So dapat guys, kung hindi pa natin nilalagay yung mixture, haluin natin ang haluin ito para hindi lulubog yung cassava tart bago natin siya ilagay dyan sa molder. So yun po guys, dahil kumulo na, ay maglagay na tayo ng mixture.
So yun po guys, inalis na natin siya sa apoy. Titingnan natin kung luto na siya. Ayun. Okay na. Luto na siya guys. So ito po, papalamigin natin ng konti bago natin siya alisin sa molder. So yun po guys, maganda po yung result niya. Ngayon po ay inaalis na natin ito sa molder dahil malamig na siya. So ganda ng resulta niya mga guys. Tamang-tama ang pagkaluto, saka chewable siya.
Kasi yan.
Hindi katulad ng iba na masyadong malambot.
Apat.
Tapos yung iba naman medyo masyadong makunat. So siya guys, tamang-tama lang. Tapos ngayon ay lalagyan natin siya ng toppings na cheese. Medyo hindi lang gaano magadgad yung cheese kasi galing sa freezer. Kaya medyo matigas. Pero okay na siya guys. Sarap. Kasi natikman ko siya. So yun po, kung gusto nyo magluto ng kutsinta, ayun, kita nyo naman yung procedure. Gayahin nyo lang po. So po guys, time to eat na tayo. Yun, sarap, yummy.